Maayong gabii guys, no, naa ko ipakita ninyo nga tanom apple, grapes ug orange diri ra ni sa Masulog, Lapu-Lapu. So nagpamatuod gyud nga ang apple mabuhi ra diri sa Pilipinas, pero kaning tanom sa akong maguwang guys, wala pa lang ni siya bunga. Guys, naa day apple guys, oh, naa diri sa Masulog. Wala pa lang ni namunga, pila na ni katuig. Basin puhon mamunga ra ni. Tinanom ni sa akong igsuon guys. Dapay grapes oh. Grapes niya. Mm, mabuhi ra gyud ay diri sa Pilipinas, grapes og apple. Naa pod ay orange guys oh, guys oh. Unsa na man lay kuwang ani? Ang bunga na lang may kuwang ani.